Japon mas
Pasensya ka na, ngunit wala akong magawa.
Nakabalik na po ako, Senyorita Cinderella.
Si Pierre! Pierre!
Kamusta po kayo? Huwag niyo na pong alalahanin ang inyong ama. Matiwasay na siyang nakasakay sa barko. Ah, Senyora Selena.
Pierre, ihanda mo muli ang karuwahe.
Opo.
Linisin mo mabuti ang bahay, Cinderella.
Opo.
May pupuntahan lamang kaming mahalaga.
Ah, saan po?
Sa bayan.
Sasali kami ni Jane sa isang patimpalak sa bayan. Tatanghaling reyna ng piyesta ng mga bulaklak ang magwawagi. At siguradong isa na sa amin yon. Dahil kami lang ang karapat-dapat sa mga dalaga rito. Maaari ba ako sumama sa inyo?
Hindi, tapusin mo ang paglilinis.
Ah?
Pierre!
Ah, opo!
Hindi kami magtatagal sa bayan, ngunit dapat nakaluto ka na sa aming pagbabalik.
Makakaasa po kayo. Ayusin mo ang mga gamit sa bago kong silid!
Tapusin mo rin ang paglalaba. Naiintindihan mo?
Opo.
Pierre!
Bahala na. Lalaruin ko na lang ang pagtatrabaho.
Huh?
Kawawa Cinderella!
Nasaan si Cinderella? Dadalo bukas ang pamilya ng mahal na hari.
Ha? Talaga po?
Ang balita ko'y naghahanap sila ng isang babaeng karapat-dapat na mapangasawa ng kanilang anak na lalaki.
Sana ako mapansin ng mahal na hari! Kinakabahan tuloy ako sa patimpalak na ito. Baka matupad na rin ang pangarap ko maging isang prinsesa.
Sigurado akong isa sa inyo ang mapipili dahil kayo ang pinakamaganda sa lahat. Kaya nga ako pumayag magpakasal sa duke para sa mga pagkakataon tulad nito.
Wow! Bakit? Gusto mo pala akong tulungan, Pachi. Maraming salamat. Walang anuman. Babalawan ko na lang ulit.
Iyang gilimugan nga duha
Ah? Ah?
Sa
Kawawang bata.
na bana.
Hindi pa kasi siya sanay sa mga gawaing bahay.
Unsa man to imong trabaho isa?
Mahihirapan siyang tapusin ang lahat kung walang tutulong sa kanya. Hmm, alam ko na!
Wa, mawa ko nakita na
Ngayon na!
Ano kayo maitutulong natin?
Oo nga. Sandali lang. Nakakapagsalita tayo?
Teka, oo nga.
Nagkakaintindihan tayo!
Sa itong himala, matutulungan na natin si Cinderella. Cinderella!
Cinderella! Sino tumatawag sa akin? Ah, huh? Kayo?
Oo, gusto ka namin tulungan.
Totoo ba ito? Nakikipag-usap ako sa mga hayop?
Tama ka!
Ako si Chippy.
Ako naman si Bingo.
Hindi ba ako nananaginip? Totoo ba?
Ako si Papi at handa ako tumulong!
Ah?
Madali mo matatapos ang lahat.
Totoo ba ito? Nakikipag-usap ako sa mga hayop?
Tama ka!
Ako si Chippy.
Ako naman si Bingo.
Hindi ba ako nananaginip? Totoo ba?
Ako si Papi at handa ako tumulong!
Ah?
Madali mo matatapos ang lahat.
Ang galing! Maraming salamat sa inyo!
Walang anuman, Cinderella!
Tama si Pachi!
Tayo mabait na.
Oo nga!
Natapos na kaya ni Cinderella lahat ng mga gawaing bahay? Napakatamad ni Cinderella, wala pa siya natatapos. Huwag kayong mag-alala, malalagot siya sa akin.
Kailangan bilisan natin ang paglinis! Nagtatagaw ko ng kawali! Cinderella! Parating na sila! Naku, hindi pa ako tapos! Ang galing mo, Pachi!
Cinderella! Sa tuwing darating ang iyong amo, dapat mong salubungin.
Nariyan na po! Pachi, labas na!
Oo!
Salamat muli!
Sigurado kung wala pa siyang natatapos.
Hindi, katatapos ko lang po.
Sigurado ka malinis ang lahat? Eh, hindi nga marunong pumustura. Paano makakapaglinis ng bahay? Hmm, tingnan nga natin kung malinis na.
Tignan niyo.
Huh?
Ang kintab ng lahat.
Mabuti na lang.
Hmm. Magaling, Cinderella. Malinis ang bahay. Ngunit nasaan ang pagkain? Pumapalaw na siguro ako.
Sige, ipagluluto ko po kayo ng sabaw.
Sabaw, ulam, o itlog. Basta magluto ka at bilisan mo!
Ah, opo, Tia. Sisimulan ko na po kaagad. Huli na ang hapunang ito. Siguradong kagagalitan ako ni Tia.
Hindi pa naman lulubos ang pinaghihintay sila.
Eh, sige na. Tutulungan ka na namin.
Ah, marunong din pala kayo